So ayun mga kabuang mga ka mga ka fishing mga anglers Philippines mga buang go anglers shout out sa inyo lahat ang usapan namin kanina alas 4 ngayon ay alas 8 na fishing daw fishing fishing ng mga lasing <laughs> Dabarating si Biaw! Biaw! <laughs> Sarang ulo! Magpasorte <laughs> ang mga lasing mag-fishing Si isda, lasing din This will be our first jigging session Sana walang mangyaring kakaiba walang nangyaring. walang masamang nangyayari sana ay okay lang lahat Abot ka Eh, parang yan na sa amin. Parang yan yung nagligtas sa amin. Hmm. Pagkalulod. Ah. Oo. Hindi. Ito sa Sa Port? Sa Sa talaga. Sa port. Sa port. ba? Hmm. Iban ba

<laughs> <The> balance. Kamao na malangoy. <laughs> Kamao na malangoy <laughs> ng isa. <laughs> Marunong for oh goodness sake. Tell him guys, we could be very do Mm -hmm. May ikaw, no? May tali?

Shout out GTS! Shout out Jigen number six. Yeah, woo! Thirty kilos. <laughs> <laughs> Kaya na, guys. Yeah. Uh, Barakuda guys. Nipu nong hi. Eh. Ang jersey ang jersey. Pwede naman nyo sa jersey. <laughs> yeah. Yo. What's up? Kailan <laughs> <laughs> diba <na> ako pinapawisan? Alam <laughs> ka master? Fish on master. Fish on. Fish on. <laughs>